Po ay kumuha ng update mula po dyan sa Taal Volcano. Nasa kabilang linya po natin si Dr. Paul Alanis, ang Senior Science Research Specialist ng PHIVOLCS. Magandang tanghali po, Dr. Alanis. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Doc.
Yes po.
Opo.
Yes po, good afternoon.
Opo, magandang hapon po at Dr. Alanis at hingi po kami ng update, Doc, sa status po nito pong Taal Volcano. Kanina nagbuga pa rin ho ito ng usok. Ano ho ba ang estado po ng bulkan ngayon?
As of ano naman po, actually po, as of 12 p.m. today, wala naman po tayong na-record na volcanic earthquake sa paligid ng Taal.
Mhm.
So, tahimik po siya after nung kahapon na pagbuga or phreatomagmatic eruption.
Opo. Mhm. Phreatomagmatic eruption po, Doc.
Opo, opo.
So ano ho ba ito? Parang degassing lang ho ba yung ganyan ho? Naglalabas lang ho yan ng parang singaw-singaw lang o may kasunod pa ba yan?
Well, yung pag-usapan po muna natin kung ano yung phreatomagmatic. Ano. Pag sinabi pong phreatomagmatic, ibig sabihin po naghalo or kumbaga nagsama yung isang mainit na bagay, or rather, in this case, magma, plus tubig.
Ah, okay. Mhm.
And alam naman natin yung Taal Volcano, maraming tubig sa paligid.
Mm. Yes.
So, pag nagsama po yung dalawang yun, mainit na bagay plus malamig na tubig, bigla pong kukulo yun, at dahil confined siya sa ilalim ng lupa, sasabog, lalakas yung pressure, sasabog.
Mhm. Ay, yung pressure.
Oh.
Okay. So, may dapat bang ikabahala, ika-alarma o ikapangamba ang mga naninirahan ho dyan, lalo po doon sa paligid po ng bulkan within Batangas and Cavite area?
Okay. Unahin po muna natin, explain natin na right sa kasalukuyan po, alert level 1 pa rin ng Taal Volcano.
Mm.
Ibig sabihin, meron tayong nakikitang abnormalidad, pero sa ngayon po wala kami nakikitang indikasyon na magpo-progress siya, no?
Mm.
Or mag-escalate, mag-worsen yung situation.
Mm-hmm.
Pa tayo nare-record ng mga or na-detect ng mga volcanic earthquakes which could indicate merong magma na gumagalaw sa ilalim.
Yun. Mm-hmm. So ito pong volcanic earthquakes, ito po ay batayan para masabi po ninyo na may kasunod pa, di ho ba, Dr. Alanis?
Well, yung volcanic earthquakes po, nag-indicate po yan na mayroong gumagalaw na magma sa ilalim.
Alright. Mm-hmm.
Pero yung dahil abnormal po ang sitwasyon ng Taal Volcano, Mag-expect po tayo na maya't maya magkakaroon talaga ng mga ganitong mga maliliit na pagsabog.
Mayat maya, Doc. Ibig sabihin yan ay hindi pa pala matatapos yan. Hanggang kailan kaya yan, Ginong Alanis?
Well, sa ngayon hindi natin masabi ano kung hanggang kailan. So at kahit naman po ang isang bulkan ay nasa alert level 0, pwedeng magkaroon ng mga phreatic eruptions, mga ganito, mga maliliit na pagsabog.
Opo.
Halimbawa po, yung Bulusan po noong June 2022, nasa level 0 po siya pero nagkaroon ng phreatic eruption. And another ano naman po, ikalawang example, yung may ano po, wala na po siyang, tapos na po yung major eruption niya noong 2023, pero maya't maya nagkakaroon pa rin ng mga phreatic eruptions. Yung pinakahuli nga po yung August 25.
Oh, alright. So, possible pa rin ba, Dr. Alanis, yung volcanic smog o yung VOG?
Sa ngayon po, no, inobserbahan natin that possible pa rin naman po yun dahil patuloy pa rin yung paglabas ng sulfur dioxide, no, sa Bulkang Taal.
Tapos yung mga, usually, kapag ganyan pong nasa alert level 1, hanggang ilang volcanic quakes po ba yan?
Ang normally po, kahit ang isang ano, yung bulkan na tahimik nasa alert level 0, pwede pong from 0, nagre-range po yung mga volcanic earthquakes from 0 to 5.
From 0 to 5. Pero yun ho ay may hina lang ho ba o may kalakasan?
Every yung pagdating saan po mga ano, volcanic earthquakes, mahina naman po yan. Hindi po yung mga tectonic earthquakes kagaya nung halimbawa ay naramdaman sa Catanduanes ng isang araw o di kaya yung mga lindol natin na kagaya nung nakaraang taon yung sa Abra. Yung mahina lang po usually ang mga.
Abra, oo. Yung usually hindi nararamdaman, ganon.
Opo, mga unless po nasa ibabaw ka mismo ng bulkan, mararamdaman po yun. Pero usually po mga instrumental lang yung tawag namin, mga instrumental lang talaga nakaka-record.
So hindi pa ho ninyo pinapayo na mag-evacuate? Wala pang ganun pong mga advisory po, Dr. Alanis?
Ang ano po natin, ang permanent danger zone po natin sa Taal Volcano ay yung Taal Volcano Island, which is ano naman po, declared naman na po yan na no habitation zone.
Yun lang mismo. Opo. Opo. So ano hong maipapayo po ninyo sa atin po mga kababayan, lalo po yung mga namamasyal, yung mga nagte-trekking pala, no? Diyan, yung mga namamasyal dyan po sa paligid po ng Lawa ng Taal, Dr. Alanis.
Ang ano naman lang naman po natin, ang rekomendasyon natin is wag tayong pupunta dun sa ano, wag tayong sasampa dun sa Taal Volcano Island dahil yun po talaga yung permanent danger zone naman talaga niya.
Opo.
And ikalawa po, yung recommendation natin sa ating mga ano, airline, mga airline And mga piloto na wag pong magpapalipad directly above sa isang aktibong bulkan, in this case po yung Taal Volcano.
Yan, NOTAM. So off limits ito, yung paglipad dyan sa ibabaw ng Taal.
And then, naman iniiwasan naman talaga po yan ng mga piloto natin.
Alright. Sige po, Dr. Alanis, maraming salamat po sa inyo pong abiso at sa inyo pong impormasyon. Magandang tanghali po sa inyo.
Welcome po.
Salamat po. Ingat po kayo. Si Dr. Alanis, Dr. Paul Carson Alanis po yan ang Senior Science Research Specialist ng PHIVOLCS.